Binawian ng buhay ang apat na tao sa isang trahedya sa isang eroplano. Ito si Christian Oliver or Christian Klepser, fifty-one years old. Isa siyang Hollywood actor na nakasama na siya sa mga movies like Indiana Jones, Speed Racer, The Good German, Valkyrie at marami pang iba. Makikita pa nga sa I G niya nakakatapos lang niya mag-shoot ng movies and shows nitong twenty twenty-three lang. Dahil patapos na yung taon, nagsiselebrate siya kasama ang kanyang mga pamilya para sana sa masayang twenty twenty-four pero hindi na pala ito mangyayari. January four, two thousand twenty-four, kasama ang kanyang dalawang anak at isang piloto, sumakay sila ng isang eroplano mula sa Bequia papuntang Saint Lucia. Kasama ni Christian ang dalawa niyang anak na sina Madita, ten years old, at si Anik, twelve years old, pero hindi pala sila makakarating sa pupuntahan nila. Dahil ilang minuto lang habang nasa ere, biglang nagkaproblema yung eroplano. Dito na nawala ng kontrol yung piloto na si Robert Sachs at bumagsak sila sa may dagat ng sobrang lakas. Sobrang lakas ng pagbagsak nila, maraming mga lokal doon ng mga divers at mangingisda ang nakakita doon sa nangyari na agad namang umaksyon. Pinuntahan nila agad kung nasaan yung eroplano at hinanap nila yung mga sakay nito. Tagpuan naman nila agad ang apat na sakay nito na yung iba nasa may eroplano at yung iba nasa dagat. Pero wala na nga nakaligtas sa kanila. Hindi naman kasama ni Christian ang asawa at nanay ng mga anak niya na si Jessica Klepser ng mga oras na yon, kaya siya na lang ang natitira sa pamilya nila. Nagbigay naman ng statement ang mga kaibigan at pamilya ni Klepser na nagsasabing, thoughts and prayers are with him, his two daughters, and his family. Si Madita daw ay isang masayahin at matalinong bata na mahilig sumayaw, kumanta at mag-perform, habang si Anik naman ay isang matapang at mahilig sa sports na bata katulad ng swimming at basketball. Ngayon, humihingi sila ng tulong at donasyon para maiuwi nila sila Christian, Madita and Anik. Gagamitin daw nila ito para sa mga pamburol at legal expenses na kakailanganin nila. Alala ko sa nangyari ito yung nangyari kay Kobe nitong January twenty twenty kung saan nakasama din niya yung anak ng si Gianna. Siyempre, iba pa nilang mga kasama na binawian din ng buhay dahil sa isang aircraft. Nakakalungkot lang din yung last post ni Christian sa may I G niya na talagang nilook forward niya yung twenty twenty-four. Pag-celebrate pa sila ng New Year na magkakasama at hindi nila alam na ilang araw lang. Ayun. Hindi pa nga niya sinabi kung nasan sila. Ang sinabi niya lang greetings from somewhere, pero kita-kita naman na malapit sila sa dagat, nakasama ang pamilya niyang mahal na mahal niya. Bago pumanaw, meron dalawang upcoming movie si Christian. Ito ay ang Forever Hold Your Peace and London Blue. Ngayon, iniimbestigahan pa rin yung insidente para malaman kung bakit nga ba ito nangyari.